Afternoon po sa lahat. Time check, 12:35 PM. Pakikita ko lang po sa inyo yung mga ginagamit pagka ang mga bakang maliliit, yung bagong anak pa lang ay nilipat, inalis sa kanyang inahin, lalagay dun sa ibang kwarto. Tapos ito ang kanilang pinakampadedehan, yung pinapadedehan ng gatas. Yan, ganyan. May gatas po dun sa malaki sa ibabaw. Ito naman ang pinakang nipple nila. Yan, ang galing ng idea. Paikot yan, mga bakang maliliit. Yan, ganyan. Ganyan po ang mga pagpapadede ng mga bakang maliliit pa dito sa New Zealand pag yung inalis sa kanyang nanay. Yan. Maraming salamat po. Padedehan ng maliliit na baka. Bye-bye.